Hi mga kapop life! Alam nyo ba, aside sa murang bilihan dito sa Divisoria, meron ding isang patok na snack na dinadayo ng lahat, ang sikat na Pan de Bara. And it's me, Nina, at dito nga lang yan sa GGSS. Gala-gala, sarap-sarap. Kung first time nyo dito sa 999 Mall, huwag kayo magulat kung makikita nyo ang mahabang pila kasi dito lang makakahanap ng tinapay na sulit na sulit ang presyo. Imagine, 5 piraso ng pandesal with assorted palaman for only 20 pesos? Saan ka pa makakahanap ng ganito ka-affordable, diba? Kilalanin natin si Kuya Rene. Dating panadero na ngayon ay may maliit na negosyo dito sa labas ng 999 Mall. Dahil hindi sapat ang dati niyang sweldo, nagsikap siya para makapagtayo ng sariling hanap buhay at ma-provide ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Siya rin ang nagpasikat ng Pan de Bara dito sa Divisoria.
Kuya, sa mahal ng bilihin ngayon, hindi ka ba nalulugi sa paninda mo?
Hindi naman. Kumikita rin kahit papaano. Mayroon din.
Dati siyang magic tinapay at ngayon nga tinatawag na siyang Pan de Bara. Meron siyang iba't ibang palaman. Ito, may cheese with egg. Ito naman yung with ham. Tapos ito, liver spread. At ito naman, ham din. So sa isang order, merong 5 peraso. Magkano to, kuya?
20 pesos lang.
20 pesos lang, mabibili mo na tong 5 perasong tinapay. Grabe, nakakabusog to. Tingnan nyo guys, oh. So ito naman yung overload na Pan de Bara ni Kuya. Lahat na nandito, may cheese, may liver spread, may ham, may egg, at may mayonnaise. Mabibili mo lang to for only 15 pesos each. Try na natin. Wow! Grabe, ang sarap. Wow! So, tikman muna natin tong ham with mayonnaise.
Grabe, ang lambot ng tinapay. Tapos sobrang dami pa ng laman. May mayonnaise, liver spread, cheese, egg, ham, at yung overload na 15 pesos na talagang babalik-balikan nyo dito.
Tikman naman natin tong with liver spread. Pwede-pwede pang merienda at pang breakfast. Sana morning nandito ka rin, kuya. Diba? Ito naman yung with egg. Tingnan nyo, hindi naman ganun ka nipis yung cheese niya.
Makikita nyo dito si Kuya Rene mula 9 a.m. hanggang 7 p.m. or minsan hanggang maubos. Perfecto habang nagsha-shopping sa 999 Mall. Pampabusog, budget-friendly at legit street food vibes. Kaya kung pupunta kayo dito sa Divisoria, huwag niyong palampasin ang Pan de Bara dito sa 999 Mall. Dahil dito, sulit na, masarap pa. Saan naman ang next food trip natin, mga kapop life? Comment down below!